Ilang mga babae sa China nagpa-maternity shoot kahit hindi naman buntis. Kung bakit, alamin! Sa panahon ngayon, hindi na lamang mga buntis ang nagsasagawa ng maternity shoots dahil sa China, pati ang mga single ladies na hindi naman buntis ay may sariling maternity photos na rin. Kung paano ito nangyari, alamin! Hindi na lingid sa ating kaalaman na kabilang ang China sa mga nagpapasimula ng trend sa social media na talaga nga namang tumatatak sa ating mga isipan at kung minsan ay atin pang sinusundan. Ngayon, mayroon na namang panibagong craze sa China kung saan ay nagsasagawa ang mga kababaihan ng maternity shoot kahit na single naman sila at hindi rin nagdadalang tao. Isa sa mga hindi nagpahuli sa trend na ito ay ang Chinese Gen Z influencer na si Maisie Gege na ibinida sa kanyang 5.7 million followers ang kanyang fake maternity shoot. Ang rason niya, iyon ay dahil slim pa raw ang kanyang pangangatawan katulad ng ibang kababaihan na main concern ang kanilang itsura kung bakit maaga silang nagsasagawa ng maternity shoot. Ayon sa mga nagkomento sa post ni Maisie, isang 26-year-old woman ang nagpakuha rin ng maternity photos sa edad na 23 kahit na siya ay single noong panahon na yon. Habang 22 anyos naman ang isa pang commenter nang gawin ang nasabing photoshoot dahil baka raw magkaroon siya ng wrinkles pagpatak ng 30 years old kapag siya ay nagkaroon na ng anak. Kung ano ang ginamit ng mga kababaihan na ito para makasabay sa trend, iyon ay ang nabibili na silicone pregnancy bellies na pabiro lamang daw ginagamit noon ng mga tao upang makita kung ano ang kanilang itsura kung sila ay magbubuntis. Ang mga fake bellies na ito ay available sa iba't ibang sizes, kung kaya naman kapag sinuot ito ay maaaring palabasin ng isang babae na siya ay nasa iba't ibang stages na ng pagbubuntis. Ikaw, sasabayan mo rin ba ang pambihirang trend na ito?
DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.